Dok, bakit po ba tayo umuutot? Anyare, Dok?
Ang bawat tao ay umuutot ng labing limang beses sa isang araw. Normal po ito. Ang hangin ay nanggagaling sa tiyan natin at sa bituka. Palagay natin, lagi tayo nagsasalita o kumakain tayo at nagsasalita tayo, pwede tayo makalunok ng hangin. Pag natutulog tayo, nakatapat yung electric fan sa mukha natin, pwede rin tayo magkaroon ng hangin sa tiyan. Depende din ito sa ating kinakain. Kung mahilig tayo sa beans, noodles, mais, cabbage, may dalang hangin din yan. Kung mahilig tayo uminom ng soft drinks at beer, mga carbonated drinks, nagkakaroon din ng hangin ang ating tiyan. Minsan, parang sumasakit ang tiyan natin, bloated, kailangan natin mailabas yung hangin. Ang tip natin ay dahan-dahan lang ang pagkain, huwag magmamadali. Pangalawa, pwede mag-exercise para malabas natin yung hangin sa ating tiyan. At kung talagang nauutot tayo, ay wala namang masama kung mailalabas natin itong hangin. Pwede tayo lumabas ng kwarto o humingi na lang ng paumanhin sa ating mga katabi.